Anong minamaneho mo?
Motor po.
Motor. Okay. Itanong ako tungkol sa traffic lights. Kailan ka dapat ganap na huminto? Yung talagang hihinto ka. Before the intersection, ha? Oo, merong iba, bahala na si Batman, nakatapak yung gulong nila sa pedestrian lane. So, yung tatawid ang mag-a-adjust kung saan dadaan. Hmm? How I wish dun sa pagitan nung nagmumotor dun siya dadaan. Okay, letter A. Kapag dilaw na traffic light na kumikislap-kislap. Letter B, kapag nakailaw na ang pulang traffic light. O letter C, kapag nasa intersection. Shoutout po muna tayo kay Roy Ramos ng Antipolo City. Sige nga.
Yellow.
The answer is letter B.
Pula na.
Kapag pula na. Kapag nakailaw yung yellow. So, nagbe-blink na yan siya. Ibig sabihin, malapit na.
Lapit na.
Oo.
Makapasa.
So, mag-slow down tayo. Yun ang ibig sabihin ng yellow. Slow down tayo.
Slow down na.
Kasi para pag umilaw ang pula, makahinto tayo ng safe.
Stop na talaga.
Safe, meaning to say, hindi tayo hihinto sa gitna ng intersection. Hindi rin natin matatapakan ang pedestrian lane.
Pedestrian.
Tamang-tama lang, ha? Yun yun.